Ang napansin nyo ngayon sa mga restaurant, kasama na ang service charge pag tayo ay kumain sa kanila. So, chinecheck nyo yung resibo at nakalagay na doon yung ten percent or fifteen percent service charge. And normally, kung uh, uh, ikaw ay nabusog at ikaw ay nasatisfy sa service, nagdadagdag ka na lang ng uh, tip pero hindi na siya mandatory. Now, ang service charge na ito ay dapat ibigay sa lahat ng empleyado, hindi lang yung nagsiserve sa inyo. Dapat kasama ang nasa kitchen, na mga janitor, at iba pa. As to whether or not security guards kasama, depende sa kumpanya because ang security guard naman, eh, agency yan. Pero out of humanitarian purposes, yung iba, sinasama nila. But uh, this is a case where yung service charge sa isang pizza restaurant, eh ninanakaw ng mga managers ng pizza house. Hindi nila binibigay, hindi nila binabahagi yung service charge sa kanilang kapwa empleyado. So, nagsumbong ang mga empleyado doon sa Department of Labor, pumunta sa R T C, pumunta sa Korte Suprema, at sinabi ng Korte Suprema, that is considered theft or simple theft punishable by the Revised Penal Code. Ang theft o pagnanakaw ay nangyari nung kinuha ng mga managers yung bagay na pag-aari ng mga empleyado. Ano yung bagay na yon? Yon yung service charge na dapat hati-hati mga empleyado. And the most important element, walang pahintulot yung mga regular employees na kunin ng mga service manager ang, ang kanilang tips. Dapat hati-hati. At uh, of course, uh, nademanda itong mga empleyadong ito, natanggal bilang managers, and uh, the service charge is now properly distributed sa lahat ng empleyado.